Ayan, challenge ko sa sarili ko na challenge ko rin sa mga anak ko na nasa Pilipinas, manugang ko na nasa Pilipinas na makita ko man lang yung comment nila dito sa video ko, sa mga video ko na ina-upload. Masaya na ako mga kaurag, lalo na yung mga anak ko na nandiyan sa Pilipinas na sana na susuportahan din nila yung video ko kasi kung sakasakali lumago ang aking channel at maging kahit di man lang natin magaya sila Cong TV o sila Katagumpay o sila Harabas, di ba? At atin sila Way Kulba, yung mga ating sinusubaybayan ng mga vlogger ay hindi man lang natin, kahit hindi natin maabot yung kanilang ano, kahit man lang 1/4 tayo, di ba? Hindi ako ang makikinabang nito, hindi lang ako ang makikinabang nito, kundi pati sila makikinabang nito. Ayun mga kaurag, good morning, good morning. Dito na naman tayo sa ating garahe. At hindi talaga tayo mapapakali mga kaurag pag ang garahe natin ay ubod ng dumi. At kasi nga dahil nga nagtutunaw ngayon, kaya yung putik ay pasok pati sa ating garahe, kaya hindi tayo mapakali. Kaya kailangan natin bawasan man lang yung putik na nagkalat dito. Tingnan nyo mga kaurag yan, no? Yan. Yan, putik. Snow yan mga kaurag na nadadala ng sasakyan. Yan. Tingnan nyo. Yan yan mga kaurag. Talagang di ka pwedeng pagka ikaw ay taong medyo <laughs> maselan. <laughs> Talagang hindi ka mapapakali. Kaya na kalat. Yan, may ano, madulas siya mga kaurag. Yan. Kaya ating gagawin, lilinisin ko muna ito ng kabilang side. Tapos lilipat natin yung sasakyan natin dito sa side nito para malinis ko rin yung pinagparkingan ko. Ganun tayo mga kaurag, hindi natin pwedeng patagalin itong mga gato. Kasi ito matinan nyo mga kaurag. Yan, nakikita nyo yan. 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 Ang dulas niya mga kaurag. Oh. Yan. Ang dulas niya. Nag-i-ice na yan. Ang dulas niyan. Kung sakasakali tayong biglang wala tayo sa ano, may snow pala dyan, dire-diretso ang ating lakad. <clears throat> Pwede tayo bumaliktad at pwede tayo mabagok ang ulo o mapilayan tayo. Kaya ano nang gagawin natin, tanggalin muna natin yan, linisin natin tong kahit malinis man lang ng konti, mawala lang ng putik, hindi yung sobrang linis mga kaurag. Kaya yun lang ang aking gagawin ngayon at samahan nyo lang ako mga kaurag. <laughs> Kahit sa simpleng vlog ko at simpleng ginagawa ko, eh makasama ko kayo. Kahit kukunti yung mga nanonood sa aking video o sa aking vlog, at least Nandiyan kayo yung mga nanonood, <laughs> hindi kayo bumibitaw sa akin, yung mga kaurag. Yun nga, ayan, challenge ko sa sarili ko na challenge ko rin sa mga anak ko na nasa Pilipinas, manugang ko na nasa Pilipinas, na makita ko man lang yung comment nila dito sa video ko, sa mga video ko na ina-upload. Masaya na ako mga kaurag, lalo na yung mga anak ko na nandiyan sa Pilipinas na sana na susuportahan din nila yung video ko, kasi kung sakasakali lumago ang aking channel at maging kahit hindi man lang natin magaya sila Cong TV o sila Katagumpay o sila Harabas, di ba? At atin sila Way Kulba, yung mga ating sinusubaybayan ng mga vlogger, ay hindi man lang natin, kahit hindi natin maabot yung kanilang ano, kahit man lang 1/4 tayo, di ba? Hindi ako ang makikinabang nito, hindi lang ako ang makikinabang nito, kundi pati sila makikinabang nito. Di ba, mga kaurag? Kaya yun lang, matagal ko nang hinihintay na mabasa ko yung mga comment ng aking kapamilya or makita yung like man lang nila sa aking mga video sa YouTube, eh masaya na ako mga kaurag. At least nakikita ko na sumusuporta sila sa akin. Yun lang, challenge ko yun sa kanila. At hindi ako nagmamakaawa <laughs> mga kaurag, ha. Challenge ko lang yun. Challenge ko na sa sarili ko yun na sana mapanood din ng mga anak ko ito. At maging mag-like lang man lang sila or mag-comment na nanonood sila sa aking video. Yan, di ba? Kaya kung yung paglago ng aking channel ay yung pagsuporta ng aking pamilya sa aking ginagawa, na hindi sila nahihiya na ang ama nila ay nagbablog. <laughs> Okay mga kaurag, nagiging madrama tayo magsimula magtrabaho. <laughs> At baka saan tayo mapunta na naman. <laughs> Di ba? Yan, patong lang natin yan dyan mga kaurag. Teka muna. Yan, simulan na natin ang trabaho mga kaurag. Yan, no. Nasa loob ng garahe yan, pero ang tigas niya mga kaurag. Sa loob ng garahe yan. Yung pag natapakan natin at tayo ay nadulas dyan. Yan, tulad yan, no? Yan, madulas yan mga kaurag. Yan. Yelo na yan eh. Pumapasok sa atin yan mga kaurag eh. Yan, ha. Sa gilid na to, yan, tinan nyo. Pumapasok. May mga used oil pa tayo dyan. Hindi pa natin natatapon yung mga kaurag. Yan yung ano ng yung ating anak ko nag-change oil pa. Yan. Yung mga used oil. Itong mga bago pa yan mga kaurag. Sa akin naman yan, at hindi ko na rin pa rin gagamit. Gamitin natin yan sa ating motor. Pag tayo nag-change oil ng motor.
Ngayon hindi muna tayo mag-change oil ng motor. Pagtatakbo na siya, eh, winter pa naman eh. Yan, kita nyo mga kaurag eh. Ayan. Pakadulas niyan. Pag yan hindi natin natanggal, yari tayo dyan. <laughs> Di ba? Napakakalat niyan. Oh. <laughs> Putik. Nasa loob ng ating garahe, putik. Kaya gusto natin siyang tanggalin talaga mga kaurag. Para hindi tayo maging ano dito, gabal. Yan, ang ating camera eh. Bakit nagganon? Atin ang trabahuin ito mga kaurag, matapos tayo. Eh. At dyan lang kayo, samahan nyo lang ako. Samahan nyo lang ako sa aking ginagawang kalokohan. <laughs> Eh mga kaurag, hindi nyo man ako mapanood eh. Pasensya na. At ayan, pagawa tayo ng patungan. Ayan. Kailangan natin matapos ito mga kaurag.
Bukasan natin konti mga kaurag at yun lang para makakakasin ko lang yung sa natin. Bukasan natin mga Lipat natin ating sasakyan. Nangangamoy yung medyo nagsaksak ako ng heater, kaurag. May init naman pala ng konti. <laughs> Diba? Ilagay ko yung, pinuhay ko yung heater na yan mga kaurag. Yung portable heater. Mainit din. Aba, ganda rin pala yan. Lipat lang natin yung sasakyan natin. Kaya, oh, lamig. Kaya naglagay ko yung heater.
Kaya mga kaurag, nilipat ko doon sa kabilang side yung aking sasakyan. At dito naman tayo sa kabilang side magkalikot. Ang dami kong kalat dito, mga kaurag, ayun, no? Yung iba dyan akin na, saka yung mga kahoy akin na, mga kaurag. <laughs> Wala na talaga tayong mapaglagyan eh. Kasi sobrang ano, kalat. Eh, ano, atin din lilinisin yan. Nasa dyan lang kayo at dito lang ako. <laughs> Di ba? Tayo naghahanap-hanap ng magandang pwesto na paglalagyan ng ating camera kasi wala tayong dalang stick o ano na meron dito stick. Kaso